At ito na nga, mga ka-farmers, so dumating na po yung order namin na sow feeder. Opo, order po namin ito online at repeat order na po. Kasi dati, dito rin po kami nag-order at nagugustuhan po namin kaya nag-order po kami ulit. At saka, hindi po mabigat sa bulsa ang presyo kasi nga po, mga ka-farmers, stainless po itong sow feeder na ito. Ayan po. So, bali, 10 po yung ino-order namin kasi meron po kaming mga bakante na cage na wala pa hong sow feeder. At saka meron pong mga luma na kailangan po nating mapalitan na, mga ka-farmers. So ito po yung area na ito. So bale, meron pong dalawa dito na wala pa hong sow feeder. Ayan po. Dito po yung isa, tsaka nandun naman din po yung isa katabi po ng ating barako. Ayan po, mga ka-farmers. So ito po yung cage namin. So bale, ang size or sukat po neto ay 2 by 8 feet po. Kung gusto niyo pong medyo maluwag ay pwede po ninyong gawing 2.5 by 8 feet yung sukat. So ito po, mga ka-farmers, nilagyan po namin ng inahin kahit wala pa pong sow feeder. So pinipili lamang po namin yung inahin na hindi gaanong matakaw kumain. Meron po kasing mga inahin, mga ka-farmers, na para bang takot na mauubusan ng pagkain kasi sobrang lilikot at ang tatakaw po kumain. At dito naman po ay meron din pong dalawa dito na wala pa pong sow feeder. So bali apat na po yung wala pang sow feeder. Tapos naman dito po sa ating paanakan, ayan, nangingitim na po. Yan ay kailangan na pong mapalitan kasi kinakain po ng kalawang, mga ka-farmers. Ayan po, tingnan nyo po. Ito po ay DIY lamang po namin ito na sow feeder. So kami po mismo ang gumagawa dito. Ayan po, hindi po ito stainless. Kaya tingnan nyo po, sirang-sira na po at kailangan na pong mapalitan. Ayan, bali pangit po, mga ka-farmers, kapag hindi po stainless yung gagamitin natin. So mas mainam po na stainless kasi matagal po masira at hindi kakalawangin. So wag po niyong gagayahin ang ganito na hindi stainless, mga ka-farmers. Sinasabi ko po sa inyo kasi pangit po o hindi po maganda na ganito po yung ating sow feeder. Ayan. Although makakasave po tayo kasi maliit lang po ang gastos kapag ganitong DIY po. Or pwede naman po DIY po yung ating sow feeder pero gagamitin po natin yung stainless talaga. Wag po ganito kasi mas madali po siyang masira kapag kinakalawang na. Dito nga po sa kabila, mga ka-farmers, oh, ayan. Bali hindi po muna namin ito nilagyan ng inahin kasi kailangan pa hong i-repair. Itong kanyang sow feeder, ayan, tingnan nyo po, mga ka-farmers. Oh, ayan. So isang tulak lang po ng inahin, matatanggal na. So, amin po muna itong aayusin at palitan ho namin ng stainless. Pagkatapos nilinisan muna namin bago po namin lagyan ito ng inahin na malapit ng manganak. Kasi ngayon naman po, mga ka-farmers, meron po tayong mga inahin na sunod-sunod na manganganak. O, kailangan na po nating maayos ito. Dito naman po, ayan, so kita nyo po itong sow feeder dito ay semento.
So, semento po yung sow feeder dito sa kabila, pero mas okay po yung stainless po na sow feeder para hindi po masyadong matrabaho at diretso kabit na. Ito naman pong nauna na sow feeder, mga ka-farmers, o ayan, nilagyan po namin dito ng kabilya dito po sa may bandang gilid kasi umaakyat po yung mga baboy at pinapatungan po nila ng kanilang paa kaya mas madali pong masira. So nilagyan po namin ng kabilya para mas maging matibay po. Ito namang bagong bili namin na sow feeder ay mukhang mas matibay na po, mga ka-farmers, dahil tingnan nyo po, medyo malaki na ho ang round bar na nilagay ho nila sa gilid ng feeder na posible pong pag-akyatan po ng ating mga baboy. At kahit mukhang matibay na ho ito ay kailangan pa rin ho nating ipa-double check sa taong magkakabit kasi alam naman ho natin na napakagaling po ng inahing baboy sa pagsira ng mga bagay.